Hello guys, so, so nandito na ito. Time check Riyadh is five forty-five. So ito yung kuhan dito. So walang katao-tao. So naglakad-lakad ako. Habang yung iba namin kasama is busy din sila sa ano, harap sa kamera nila. So ako nag so walking walking ako dito para mm, siyempre magliit na. Medyo malamig na. So guys, ito yung ano. So palubog na yung araw. Sobrang lamig guys. Hmm. Mamaya lalamig. So siguro uwi kami mga, mga twelve midnight. So ang travel from Riyadh is mga forty-five minutes yata. So dito kami outside Riyadh to. Yan, yan. So yan. Walang katao-tao. So doon, iba naman. Yan yung mga tent na yan. Yan ang mga nandyan malamig. So nag-aano sila, nagkakam. Ay, akyat ako doon. Yan, akyatin ko yan. Oh. Yan, akyatin ko yan. Ah! So guys, jogging. So maganda pala kasi malamig. So tapos yung <laughs> yung paa mo nakabaon sa buhangin. So ang ganda pa tingnan mo yan. Tingnan mo yung buhangin. Yan. So ganda, akyatin ko. <laughs> So nandito na ako sa tuktok. Ayan. So nag-iisa lang ako. Ah, ah, kahit magsigaw ka pa dito. So guys, yan, ito yun. So <laughs> salamat guys. Hope you enjoy watching my video. So this is the first uh, ano namin punta sa disyerto sa taong twenty twenty-four. So guys, salamat sa panonood. Hope you enjoy watching my video. Uh, sa hindi pa nakasubscribe ng channel ko, paki-subscribe naman at pakipindot ng notification bell para updated kayo sa mga videos ko. So, this is Ailyn Hanilio Gats T V. Kadama ng Riyadh. So guys, thank you. Bye-bye. Love you all. Mwah, mwah.